Ko nga ibagbaga, ah, maaramid na dayta, ket kagawad dyan.
Ayan guys, matatapos na rin.
Ngem kitay, mamangin lang.
Ito na yung kanilang,
Laglagi pa. Uray nasurogan a singkwenta, titawan ni Bakan mo.
ayan.
Ah, lapsat pa lang. Inasaksak ka. Mangted ka man ito, pasuli na.
Ayun, si Mister nakaupo.
Agraman na kalata abaga.
Ayan o, dyan nila hinarvest yan guys.
Ay, wala na. Ay, mabit lang paren daw.
Diyan, malapit nang matapos.
Ala, di order mo.
Ano ng oras ay alas dos to mag-aalas tres na guys.
Tuloy-tuloy tayo ng sarina. Ha? May tada. Tayo, ha?
Matatapos na rin sa awa ng Diyos. May naghahakot kasi kaya mabilis.
Mangaldaw gaya man kagawad.
Ayan.
Mangaldaw ta paya sakbay ngagpabarangay ta.
Baka mamaya uulan na naman kasi very cloudy na naman.
Chairman.
Oh, tingnan nyo guys.
Bayag ta nakisarita ken mayor. Ay ngem saan na bale. May uh, ti outcome wenno resulta ti gagara ta kenkuana.
Slow connection.
Wen ngarud, Chairman. Approve kenkuana ti kidkiddawen tayo a budget para iti pannakapintura ken renovation ti Barangay Health Center tayo.
Andito kasi kami sa loob ng motor. Ayan. Andito kami nung aso ko sa loob ng motor.
Ken kasta met ti pannakailawan ti kanal a lungsod iti Carayan tapno pulos a dinton aglayos ti barangay.
Tinatamad akong lumabas. Ayan si Archie, yung pagkain niya. Oh, ayan oh.
Ah, wena, wena.
Ayaw niyang kumain.
Kas Chairman ti Committee on Public Works.
Hinihingal siya dyan. <laughs>
Sika ti kadwa kamang follow up kenkuana, wen.
Hinihingal siya. Ayan.
Awan parikot, Chairman.
Kasi ti kunana, i-follow up ta kano into no may alawas ken municipal engineer.
Archie, kumain ka na, Archie. Ne. Ang sarap pa ng ulam mo, oo.
Wen ngarud.
So, ah, siyempre si kanto manen ti kadwa ngagpaili, wen.
Wen, Chairman.
Hmm, sige, mapantangarod mangaldaw dita turo-turo.
Naka marami na naman yung kanyang naani, guys.
Mabisina.
Masipag talaga kasing magbukid si Mister. Kaya lang sa ngayon, mura ang palay.
Ne, da kamagkaya may tonyang ba?
Kaya <clears throat>
Wen, ngem nabartek ka, lakay.
Sa anak ka na parte, kainumak lang.
Itaman kay.
Tinawis ng nga raw da pare sana o.
Kita ba, najakket maibabain man.
Nagumat pa kay baba inam.
Ania met na ti asawa ni Kagawad. Bartek kunadan tukit tay.
Kadangaron matakas nga aram ito kaya. Ha? Amangan no si kamay. Ha?
Adiya? Siya? Agaramid iti pakaibabain ak.
Tuwag.
Ay, anya dayta nasasawa, Mandong.
Ay siguraduam lang, ngawan, tunya. Tano adda, makapatayak iti tao. Ha?
Adiya?
Eh.
Kumusta ba't tinapanan nyo ngay kung Kagawad Tunyang, Gustay?
Napintas ti banag na.
Sakit ti dilpata, madalang arpad.
Addan pundo nga ited ni Mayor. Isornatan milangan ken ni Municipal Engineer into no alawas.
Ay, ket nasayat, ano kasta?
Mumuten ken Mayor. Sana makapagkadkad kanyak na dyan sikan na ti kumpare na.
Hmm.
Ti panakapintura ti daycare center wenno health center.
Ay.
Ken mapalawa ti drainage wenno kanal a sumalpot iti karayan.
Amok ah. Apay mat nga raw, gaya mo no kumparen amin ang nalalatak at tao.
Amok ah, kain tayo ng saging na nilaga.
Natural, sikan at ti outstanding chairman si kami.
Ito, may dala akong saging.
Ngem adda na trabaho kinto marugyanan ti kanal.
Ayan, bumili ako ng
Saan na kaya takulkulan sa pannakaramid dayjay.
saging na saba. Masarap dito sa bukid.
Masayang na agpabagi, saan na masurot trabahuan.
Mas masarap ito guys kaysa sa tinapay.
Pudno dayta, talikliklitan da ti mairamraman kadagiti anomalya ti flood control.
Kaya ito ang memeryendahin natin. Ayan, thank you for watching.
Ay, madawak ngamin ah.
Live live na naman tayo guys.
Iniulit sa gaya min tinagaygay mo limbon kadagiti buhaya ang makunkuna dita.
Hanggat merong signal. Yung aso ko ayaw niyang kumain. Ayan, yung na-harvest na naman. Oh, na-harvest na palay. Ayan, sa banda dyan guys, ay tapos na. Tapos na dyan. Ikas di ba man di kayo ito? Naka-live ata na eh. Naka-live. Ah, kaway ka. <laughs> Ah. Nakamanon. Oy, agul-ulaw kan sa amit. Live, live tayo dito sa Facebook. Ayan, Lolo Mets, ang aming inaani. Kaya lang, sobrang baba ng palay. Sampung piso lang isang kilo.
Nasayaat ta adda kayo, Chairman Gusting.
<laughs> Dipintan. Dipintan. Sakit nila payag. Kain tayo ng saging guys. Ito lang merienda natin. Saging na saba. Nilagang saging na saba.
Hmm, ayan, meron pang isang darating kasi hindi pa natapos yung isa doon. May kalahating ektarya pa na ipapariper si Mister na binukid niya, guys. Hmm. Hmm. Sarap ng saging dito pag ganito. <laughs> Nagutom ako. <laughs> Nakatulog ako. <laughs> Kasi nga,
Nakatungtong mao na eh.
kagabi hindi ako nakatulog. Lalo na yun si Mister hindi natulog kagabi. Kaya mala malalim na ang mata.
Ikaw. Hey.
<laughs> Ano titimangan ba ama?
Awan to doon. Nakaligtas tayo to doon.
Hmm, apat na balita kay agtutudo. Bumaba ka na, che.
Kaligtas.
Kagigising ko lang halos kasi nga nakatulog ako. <laughs> Natulog ako dito sa motor. Ang sakit ng, ng likod ko. May sakit ng likod kong humiga. Kaya, pati nga ayaw ko, ayaw niyang bumaba. <laughs> Basta kasi yan, ano, dyan no, mapi, maputik. Kagabi may nahakot silang two hundred ninety na kaban. Tapos eto na naman, ewan ko kung ilang kaban na to. Mamaya hahakutin na naman nila. Ang alam nga namin kasi kagabi hindi na nila hahakutin kasi alas siyete na, alas seven thirty na wala na yung mga hakot. Kaya ang ginawa na lang nila, tinakpan na lang nila ng tolda para hindi mabasa nung kwan. Tumawag yung yung nagbumibili ng palay na hinakot din daw nila kagabi. Dati-dati kasi pag may ganyan na may hindi nahakot na palay, natutulog sila dito, pero kagabi hindi sila tulog kasi nga umuulan.
Wala naman sigurong magnanakaw, sabi ni Mister, kaya umuwi na lang kami. <laughs> Kaysa naman tayo ang magkasakit, di ang pera mahahanapan, ang buhay hindi na, sabi ni Mister. Halimbawa may magnanakaw, hindi naman nila mananakaw lahat yan. Saan nila ikakarga, <laughs> sabi naman, sabi naman ni Mister kagabi. <laughs> Kaya yun. Kaya maganda talaga kung suki mo talaga, hindi ka iiwan. Pero kung saan saan mo binibenta yung palay mo, ayan, sigurado. Walang gustong bumili ng palay. Yung iba nga tinatanggihan nila kasi wala silang mga sariling suki. Oy, umay maning todo, tita Mar. Oo, may atatol dami ditani. Saka hakutin damit lang adagos daytoy. Dapat nga dampay nalpas. Ya, di kalman anak kuturan jay irik mi. <laughs> Oray doon nakuturan kay hinakot lata ni Bosas ta siyempre iso ti suki mi. Nakarkaroton bigat adawan bagyunan mm, ni Nando ito nga madandanagan nila kay. Iso nga rod nga dapat malpas tatan kung kuna na nga rod nila kahit ano nga malpas uray awanin na ako na na. Hapay ton bigat kay sumangpit kay bagyo nga Nando sapay napigsa ka ng signal na. Ayan. Ayan ang na-harvest na naman. Hindi pa tapos. Doon nag-harvest pa sila. Hmm. May na, hinaharap naman sila doon na toning. <laughs> Pero si Mister hindi ka nang umuwi. No? Nay, arit. <laughs> Hindi pa tapos. Meron na naman, meron na naman nag-aabang sa reaper, sa harvester. Pero hindi pa naman tapos. Kasi iisa laman niya kasi. Siyempre, yung mga iba nagpapareaper, ano naman, yung hinati-hati rin nung may kanya ng reaper. Siyempre, hindi naman pwede na dito lang. Eh, marami naman siyang suki. Kaya dapat talaga ma-divide yung kanyang reaper. Iilan lang naman yung reaper niya. Tatlo yata o apat. Kaya yun, dati-dati talaga ang nagre-reaper dito, tatlo sila. Kaya ang bilis-bilis. Pero sa ngayon kasi dahil nga tag-ulan, eh siyempre yung iba namang suki niya, uh, ano naman sila, magrereklamo naman sila. Kaya ayun, iisa lang talaga yung nag-reaper kahit kahapon, isa lang din yung nag-reaper dahil nga, yun nga. Kaya wala rin magawa si Mister. <laughs> Hanggang sa naabutan na nga ng ulan. Kahapon alas kwatro, umulan na ng, ang biglang umulan ng malakas.
Ay, nako, ganyan talaga ang buhay magsasaka pag ganito na kasing ano na, tag-ulan na, September hanggang ano na yan. Madami pang hindi umani dito, oh. Ayan pa, oh, yung kapitbahay ni Mister. Ayan, di pa siya maano pa lang, sariwa pa lang yung kanyang palay. Oh. Yung dumapa na nga yung iba, oh, hindi pa natapos yan. Gawa mi talaga yan din ng ibas ng tropa mo. Ayan, tama na, babay na muna. Baka malobat na naman tayo kahapon kasi nalobat ako.
Bagam kumakin ni ano ta kwarta ni Joro, si bagam nga panda gumatang ti litson nga manok kasi dayon dayon no rabay.
Kaya tapay mit ajay kwa. Sige nga rod bay ang tain.